Sobrang simple lang po talaga nitong lutuin. Kukunti lang yung sangkap pero panalong-panalo sa sarap. Assalamualaikum mga mare, kumusta kayo? Nag-request na naman nga itong aking mga anak ng pasta na with white sauce daw. Kaya dito sa kawali, naglagay lang ako ng margarine. Pagkatapos ay eto't iginisa ko na din itong bawang at saka sibuyas. Imekos-mekos lang natin ito hanggang sa mag-translucent yung ating bawang at saka sibuyas at maamoy na natin yung aroma niya. Pagkatapos, naglagay lang ako dito ng isa't kalahating kutsara ng harina. Imekos-mekos lang ulit natin hanggang sa magiging ganito na yung texture niya. Saka pa tayo maglalagay dito ng gatas. Full fat milk yung ginamit ko dito, pero pwede naman kayong gumamit ng evap milk. Pagkatapos, naglagay ako dito ng Kiri na cream cheese at maglalagay din ako nitong cheddar cheese spread. Pero ito ay mga optional lang naman mga mare, pwedeng pwede din kayong gumamit ng cheddar cheese na lang yung Eden or kung ano yung cheese na available sa inyo. Naglagay lang po talaga ako dahil meron naman kami at para kukunti na lang din yung gagamitin kong Eden cheese. So eto't minekos-mekos ko lang hanggang sa matunaw yung ating mga cheese at para matunaw din ng maayos yung harinang nilagay natin. Ang purpose nga po pala ng harinang nilagay natin kanina ay yun po yung magpapalapot ng ating sauce. Mas masarap sana ito kung may mushroom at chicken breast, pero wala akong stock ng chicken breast at saka mushroom kaya wag na lang at mas prefer din ito ng mga anak ko. Kapag ka kasi nagluluto ako ng nilalagyan ko ng mushroom at chicken ay tinatanggal din po yun ng mga anak ko at hindi nila kinakain. By the way, naglagay nga din po pala ako dito ng pampalasang asin at saka paminta, pati na rin po ng kaunting Magic Sarap. Tapos imekos-mekos lang natin ulit ito dahil malapot naman na din itong ating sauce. Tikman lang natin ito at kung sakto na ay pwede na nating ilagay itong napakuluan na natin na macaroni. Pwede po tayong gumamit ng kahit anong uri ng pasta like macaroni, spaghetti, fusilli, penne, or kahit anong uri ng pasta, basta pasta pwede. At pwede din po tayong magsahog dito ng chicken, tuna, hipon, pwedeng pwede po. Dahil biglaan nga din yung pag-request ng aking mga anak at wala po talaga akong mga chicken or kung ano-ano pang pangsahog. Kaya kung ano lang talaga yung meron, yun na lang po talaga yung ginawan ko ng paraan. Pero ipaglalaban ko pa rin ang lasa nito mga mare kahit hindi ito kumpleto sa sahog dahil napakasarap naman talaga at gustong-gusto ng mga anak ko, mashallah. At kakainin natin ito mga mare habang mainit pa. O siya, ito lang po muna for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa mga susunod pa. Shukran!